Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan ay tinatalakay natin ang mga paksa na maaari ninyong magamit kung nais ninyong magkaroon ng paunang kaalaman sa darating ninyong kaaralin sa Pilipino, Baitang 7. O kaya naman ay nais ninyo itong gawing reviewer sa nalalapit ninyong pagsusulit. Sa anumang kadahilanan, ako ay nagagalak dahil pinagbubuti mo ang iyong pag-aaral. Narito muli si Ginang Cruz upang kayo ay tulungan. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang dula, ang layunin nito at ang mga elemento. Tara na! Simulan na natin! Ang dula ay isang uri ng panitikang itinatanghal sa entablado. Katulad ng maikling kwento at iba pang akdang tuluyan, ito rin ay mayroong elemento ng banghay, tauhan, tagpuan, at tunggalian. Ito ay binubuo ng iba't ibang yugto. Bago pa man sakupin ang mga dayuhan, ang ating mga ninuno, mayaman na sa tradisyon ng pagsasadula ang Pilipinas. Noon, kung saan-saan nagtatanghal ng dula ang ating mga ninuno. Mayroon sa damuhan, sa tabing ilog, sa bayan, at iba pa. Hindi rin maituturing na kawangis ng dula sa kasalukuyan ang dula noon sapagkat walang tiyak na prosesong sinusunod ang ating mga ninuno sa kanilang pagtatanghal. Ang isang pagtatanghal na mayroong tagpo, awit, at sayawan ay itinuturing ng pagtatanghal noong panahon na hindi pa tayo nasasakop ng mga dayuhan. Ang ganitong uri ng pagtatanghal ay tinatawag nating dulang panlansangan. Ito ay mga dulang itinatanghal sa lansangan na naglalayong magbigay ng magandang pagtatanghal sa taong bayan.
Ayon kay Arrogante, ang dula ay kinilala bilang isang akdang pangpanitikang layuning manggaya sa mga kaganapan sa buhay na ipinalalabas o ipinamamalas sa tanghalan. Sa makatuwid, anumang karanasan ng isang bansa o mga pangyayari sa buhay ng isang tao ay maitatampok at maitatanghal bilang isang dula. Noong unang panahon, bago pa man dumating ang mga mananakop sa ating bansa, nagsasagawa na ng mga seremonya ang ating mga ninuno, bagaman hindi po ito kinilala bilang dula, ay naghahawig ang kanilang ginagawa sa ilang katangian ng dulang alam na natin sa kasalukuyan. Ngayon ay dumako na tayo sa layunin ng dula. Una, magbigay libangan sa mga manonood. Ikalawa, magbigay buhay ang mga tauhan sa kwento at maitanghal sa entablado. Ikatlo, maitanghal ang mga kwentong maaaring nagmula sa imahinasyon ng manunulat o mga kwento mula sa realidad ng buhay. At ikaapat, maibahagi ang mga pangyayaring nagaganap sa kasalukuyan na itinatampok ang mga isyung panlipunan. Ang mga sumusunod naman ay ang elemento ng dula. Letter A. Tauhan o aktor. Ang tauhan o aktor ang nagbibigay buhay sa kwento ng dula. Letter B. Tanghalan. Ang lugar kung saan itatanghal ang dula. Letter C. Direktor. Ang nangangasiwa sa kabuuang pagtatanghal at nagpapakahulugan sa script.
Letter D. Technical. Ang paglalagay ng tamang ilaw at tunog sa bawat tagpo ng dula na angkop sa emosyon ng pagtatanghal. Letter E. Script. Ang script ay pasulat na bersyon ng dulang pagtatanghal. Dito makikita ang mga dialogo ng mga tauhan, mga kagamitang kailangan, mga kilos, at mga detalyeng mahalaga sa pagtatanghal ng dula. Masasabing mayaman talaga ang ating bansa sa iba't ibang dula. Patunay lamang na ang ating mga ninuno bago pa dumating ang mga mananakop ay likas ng mahusay sa pagtatanghal at kasiningan. Mahalagang tandaan ang karanasan at naging pag-unlad ng ating mga ninuno sa pagtatanghal ay naging ugat ng ating kasanayang pagtatanghal sa kasalukuyan. Sila ang naging pundasyon ng pagtatanghal na nagbibigay sa atin ng inspirasyon na patuloy na mahalin at paunlarin ang ating sariling panitikan. Pinaghanguan, Sanggunian, Lesson Exemplar, Edited version from DepEd Navotas. Ayan! Binabati kita dahil natapos na natin basahin at unawain ang paksa tungkol sa dula, ang layunin at mga elemento nito. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong malaki ang maitutulong sa iyo ng video lesson na ito sa iyong pag-aaral. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong rin ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? I-komento mo lang din yan sa ibaba.
Don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino, Baitang 7. Paalam!